Mayroon. <laughs>
Bukas na ba yung puso't isipan mo? Sigurado ka?
Sakit na. Nalaman mo, bakit ka nagpapagamot?
Ako po ay ito po kana ano kasi na-stroke ako.
Na-stroke ka galing, tapos?
Eh, mahina pa po yung paa ko tsaka itong basta yung kanang side ng katawan ko mahina pa.
Sino naghatid sa'yo dito? Na, paano mo nalaman yung Tresmundo?
Si Sister Tess po, yung kaibigan namin na nasa ano.
So magpapagamot ka ngayon dito. Oh, sige.
Kasi ibang tuloy-tuloy mo yung dala niya.
Tingin sa akin ha.
Sino yung may-ari ng tuloy-tuloy na si Chris? Hindi ikaw. Binahagian ka ng kapangyarihan ng kasamaan, ng kakuliman, para daw ipaggamot. Eh, ikaw naman ang kawawa. O tingnan mo ngayon, sabi mo hindi ka mawala ng karamdaman. Di ba? O ngayon, tingnan mo.
Mayroon. <laughs>
Bukas na ba yung puso't isipan mo? Sigurado ka?
Tatanggalin natin ito kasi para makita sa mga tao. Mga kablog ko po dyan, patatagalin ko muna ito para makita nyo kung ano yung tao na may karga. Ito ang mararamdaman niya ha. Tignan nyo, walang, hindi to nilakasan ha. Sakit na. Tapos, ano pakiramdam mo? Ha?
Ano na?
Ayos na? Kumusta pakiramdam? Dandahan lang ha. Ano yan? Ha?
Ano karamdaman mo, tatay?
Eh, ah, mainit.
Malaki siya. Ganyan.
Ano yung mga latin?
Parang kape nga, parang kape. Ano yung mga kape?
May tubig. Ito kasama mo. Lagyan mo ng tubig.
Ano, kainan, magmerienda na rin kayo.
Gawin natin yan.
Pakain kayo, pakain mo yung mga bata. Libre yan, te, huwag kayong mahiya. Libre.
Mga kablog ko, ito sila, may mga pala to, may mga Latin na nakalunok na, nasa katawan na nila. Mga Latin nila. So yun yung lulusawin natin mga kablog ko. Antay ko lang yung tubig.
Yes, paliwanagan niyo eh. Saka yung
Ano ate?
Pwedeng dagdagan ng malamig.
Oh,
Init eh.
init talaga yan.
Hindi pa, pinakakulang.
Rice. Tubig.
Sa Tresmundo, kung gusto ka makatulong talaga, mag-Tresmundo ka.
Rice.
Maggamot ka, ay mangkukulam, Latin, kung sino man, walang pwedeng tumalo sa'yo. Malaya ka maggamot sa palitan.
Depende po.
Te,
Ano yan?
inumin mo na. Te, ganito. Di ba mahilig sa manggamot?
Dagdagan na to.
Nagagamot ka rin? Tay?
Sa pamilya na.
Ah. Gagamit ka ng Latin.
Hindi, kaya hindi ako na.
Gumagamit ka ng Latin.
Sige, sabihin niyo.
Para gumaling, para makapahilot na ako, para paggamot. Eh, pag inhilot yung hilot, di ako naman mga problema. Te, ganito.
Ako dati, ano, antingero din ako dati.
Te, di ba ugali na ng mister mo,
Kumakain yun, mga Latin.
Tingiro din dati.
kaya niya mag-Tresmundo.
Kumakain yung Latin, pag ginagamit mo yan, sinasangla mo na yung kaluluwa mo sa infinito.
Malaya ka manggamot, kahit
Di ba? Ayos.
Kaya nga.
magkulang pang gamutin niya o sino man, walang pwedeng tumalo sa kanya.
Kasi mo yan siya.
Maging Tresmundo siya. Malaya siya manggamot sa palitan.
Para maggamot tayo maggamot.
Oh, ano, pag-isipan niyo mabuti.
Ayos na. Subuhin mo ito.
Ayos.
Ah, pasok.
Pinunasan natin mga kapatid.
Iniisip mo,
Ah. Ano pakiramdam? Ayan, so yan. So mga ka-vlog ko, hanggang dito na lang tayo. See you next vlog mga ka-vlog ko. Bye-bye!